Yan, laki. Yan guys, oh. Oh, kita nyo yan. Ano pong tawag niyo yan dito sa inyong lugar? Itong exotic food na to. Ayan. Ay! Ang haba ng kanyang mata. Ah. Kita nyo? Yan oh. Diba? Ah. Guys, may mata pala to yan oh. Kita nyo? Yan ay bayoko dito sa amin sa Tiaong Quezon. Yan, pinakita ko lang sa inyo para siyang may sungay. Yan oh. Ah, di ba? So yun lang guys. Yan, kita niyo oh. Bayoko. Nakalabas yung ano niya. Nakalabas yung ulo niya oh. Ano siya?